Ang angas ng bagong mapa sa ML mga par, no? Apat na klase na. Ayan no, may broken walls, may dangerous grass, may flying cloud, at expanding rivers. Bale, random pala yung ibibigay na mapa sa inyo kada game. Tulad nito, broken walls binigay sa atin sa game na to. Ito yung sample, kita nyo yung kumikislap. Ayan yung mga selected walls na sinira. Pag start ng game, may pa-shockwave pa yan, no? Angas. O, ito na yung sample in game mga parn. May butas na yung mga bato dito. Nye, nye, nye. Pero ito mas matindi. Sinampulan kagad tayo ng mahirap na laban dito sa Epic. Grabe digmaan dito sa Epic Glory talaga. Kapag matatalo ka, ang bilis ng laban. Pero pag mananalo ka, kailangan dugot pawis mo ialay mo para lang manalo. Apat na beses na nag-agaw buhay yung ice cream namin dito mga parn. Usang lang yan sa sobrang tagal at intense ng laro dito. Ang dami ko ng maling nagagawa nung late game na. Pero hindi ko talaga sinuko, parn. Kasi lost streak na ako eh. Pinaramdam na kagad sa amin ni Moonton na wala kami sa epic talaga. Pang immortal na yung bakbakan dito eh. O, panoorin nyo na lang, parn. Pero sana mapindot nyo po muna yung follow. Tingnan nyo, magpa-following yan. Nye, nye, nye. Depensa na lang. May ulti ka pa? Wala na.
Meron, meron.
Ulti na, ulti na. Yung creeps, yung creeps. Creeps sana. Yun. 3, 2, 1. Buhay na kami.
Dali, yung ano, irritel, irritel, irritel. Ay, Lord! Gagi. Nice, nice. Yung ano, green. Yung green.
Ah, kaya pa. Ah.
Nice.
Woo! Def pa, mga parn. Abangan ko sila dito. Tara.
Dito, dito, dito.
Ito, sa akin, oh. GG ako. Nakita ako ng Irithel. Wag na, wag na, wag na, wag na. Atras na, atras na. Def! Def tayo, def kayo, def kayo. Eh, huwag niyo pa pupuntahin sa ano. Saglit lang yun sa kanila. Nice one. Yun. Yung ano yung creeps, huwag niyo papadiretsuhin. Lagyan niyo ng ano. 5, 4, 3, 2, 1. Tagal ko mabuhay, parn.
Gagi.
Ah! Di pwede yan!
Grabe.
Okay. Okay, mga parn. Aray ko, di ako naka ano.
Knock, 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 knock.
Back na, back na, back na. Depensa, creeps. May ulti ka pa?
Meron.
Ulti na, now na! Diba? Yung ano lang, oh. Sheesh, patay yung ano natin, marksman. GG to. 4, 3, 2, 1.
Shit, wala akong ano, wala akong anything.
Okay.
Freeze, freeze. Minions, minions ha.
Minions, minions, minions. Def lang, def lang, def lang, def lang. Kaya to, kaya to. Woo! Pusang gala! Nasa akin, nasa akin, nasa akin. Nagpala na. Eh, patayin nyo na yan! Patayin nyo na yan. Yan, nice one. Yan. Ah, wala silang setter. Lagi na buhay pa.
Gagi, hindi ko namatay.
Ato sa gagi. Mali. Gagi, wala tayong napapatay.
Gag.
Depensa malala, depensa malala. 14 seconds pa ako, mga par na. Yung creeps.
Go B, go B. Dali, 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 dali.
Oh, ito na oh. Okay na.
Baba sa baba. Nice.
Okay na, Parn. Woo, grabe. Panalo din sa wakas. Oh, wala na, wala na. Endable mo na yan, endable na yan.
Ay, salamat.
Ay, grabe yun, Parn. Victory! Grabe yung laban, Parn. Depensa malala talaga eh, no? Maraming salamat sa panonood nyo. Mahal ko kayo, Parn.